Isinisi ni Las Piñas Representative Mark Anthony Santos sa kalsadang proyekto ng mga Villar ang mabilis na pagbaha sa ilang lugar sa lungsod. Ang giit ni Santos, kumipot ang ilog dahil sa itinayong kalsada. Pero ang sabi ni dating Senator Cynthia Villar, pangmatagalang solusyon sa pagbaha ang proyekto at tugon din anya sa problema ng traffic. Saksi, si Maki Pulido.
Noon pa man, sabi ni Claudia, problema na ang baha dito sa barangay Zapote 2, Las Piñas City.
Umaabot po ito dito, tapos hanggang pumapasok po siya sa loob hanggang may hagdan, hanggang dito po.
Nitong Hulyo lang dahil sa ulang dala ng habagat, binaha ang maraming lugar sa lungsod. May pinupondohan namang flood control para sa Zapote River, isa sa pinakamalaking daluyan ng tubig sa Las Piñas, ayon kay Las Piñas Representative Mark Anthony Santos. Pero sabi niya, sa halip na magsagawa ng dredging at linisin ng DPWH ang Zapote River para lumalim at dumaloy ang tubig, nagtayo pa ito ng kalsada sa gilid ng ilog. Kumipot tuloy anya ang ilog at mabilis nang umapaw kaya mabilis bumaha sa syudad.
Malaki po ang inoccupy nito doon sa Zapote River na kung saan makikita natin ngayon na talagang medyo nabawasan yung puwang or yung luwang ng river na nagdudulot ngayon ng problema dito sa Las Piñas. Kasi nung araw na mas malapad ito, mas maraming tubig ang dumadaloy dito.
May gumuho na ring bahagi ng riprap. Ang bahaging ito ang kasalukuyang kinukumpuni ng DPWH.
Itong river na to, hindi dapat tinayo po ito para gawing kalsada. Ito po ay para linisin lang ang river. Pero kitang-kita niyo po ang mga nag-initiate ng mga predecessors ko po dito. Conflict of interest po, very clear dito. Kasi po lahat po ng kalsadang dinaanan dito, papunta po doon sa mga lupa nila ng mga Villar. Kasi nagpagawa po mga bridge dito, papunta lahat dyan sa mga properties nila. Ang dulo po nito ay isang malaking mall na pag-aari din ng pamilya Villar.
Ayon kay Congressman Santos, noon pang 2012 sinimula ng kalsada na may haba na ngayong hindi bababa sa 10 kilometro. Habang binabaybay namin ang Las Piñas Zapote River Road, may mga poster na nagsasabing proyekto ito ng magkapatid na Senador Mark at Camille Villar at kanilang inang si dating Senator Cynthia Villar. Si Santos ang nakalaban at nakatalo kay Cynthia Villar sa pagka-congressman noong nakaraang eleksyon.
Wala naman pong question. Sino naman po magbe-benefit dito? Eh nagrereklamo po ang mga kababayan ko sa baha ngayon.
Maging mga creek, tinayuan na rin ng kalsada tulad dito sa Talong Creek, Barangay Pulang Dos. Ang bahaging ito ng creek nagmukha ng kanal sa kipot dahil sa itinayong kalsada. Noong September 2024, ayon sa mga residente, gumuho ang retaining wall dahil sa dami ng tubig at naipong mga basura sa creek. Sa unang pagkakataon, binaha ang kanilang subdivision.
Gumiba. Gumiba siya, nag-breach yung aming wall, pinasok kami ng tubig. Kinakatakot namin, papasok na naman ang tag-ulan, wala na tutulog dito.
Sa pahayag ni dating Senator Cynthia Villar, sinabi niya na ang Las Piñas Zapote River Drive ay isang flood control at traffic decongestion project upang marehabilitate ang Las Piñas River at makapagbigay ng pangmatagalang solusyon laban sa pagbaha sa lungsod. Bukod sa pagkontrol sa baha at rehabilitasyon ng ilog, kasama rin daw sa layunin ng proyekto ang pagluwag ng trapiko at pagkonekta ng mga komunidad. Patunay daw ang River Drive na prioridad nila ang mga proyektong makakatulong sa pagkontrol ng baha, paglilinis at pag-unlad ng kanilang lungsod. Giit ni Villar, ang paratang na ginawa ito para palabasing pabor lamang sa ilang pribadong ari-arian ay isang paninirang politikal na wala umanong basehan.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi. Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.